Guys, nandito na ako ngayon dahil ihahatid ko yung binigay ni Idol Son X T V at saka ni Sisi Koy Marivic ulit. Ayan. Ayan nga, ayan Nay, kumusta ka naman Nay? Ayan, bumati, bumati ka muna Nay ng Happy New Year.
Happy New Year.
Ayan. Kumusta ikaw Nay? Kumusta ang Pasko mo?
Mabuti naman.
Ayun. Happy ka ba Nay doon sa binigay ko nung nakaraan?
Eh, oo.
<laughs>
Nagagamit ko nga eh. Sabi ko, ayun na ginamit ko, good job.
Ano nga ulit Nay binili mo doon sa pera binigay ko sa'yo?
Damit.
At saka?
Bigas.
Ayun, very good. Ngayon Nay, nandito ako ulit dahil may nagpabigay sa'yo ulit ng pera. Pasalamatan po natin si Idol Son X T V. Nagpaabot siya kay nanay ng one thousand. Yay! Ayan, bibigay na natin kay nanay. Idol Son X T V, maraming salamat sa iyo, Idol. Ayan, natuwa si nanay. Ayan. Na, ito yung binigay ni Idol Son X T V para kay nanay. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Idol, ha. Ayan, Nay, para sa iyo, Nay. Itabi mo yan, Nay, ha. Itago mo. Ayan, meron pa, Nay. Hindi pa yan, may nagpabigay pa ulit. Para naman kay, galing naman ito kay Marivic Family T V, yung nagbigay sa iyo ulit nung nakaraan. Yung nagbigay ng limandaan.
Ah,
Ayan, nagbigay siya na ulit ng three hundred. Ayan. Ito na si Sikoy Marivic, shout out sa iyo. Maraming salamat. Dahil nagbigay ka ulit para kay nanay. Napakalaking tulong nito para kay nanay. Kaya lang guys, nakakalungkot kasi hindi kami makakapunta sa bahay ni nanay ngayon dahil may gumagawa daw dun sa daan. Hindi kami makakadaan at meron daw nagpapagawa. Ayan, sinisipon pa si nanay. Dito na raw siya natulog sa karsada. Yan, Nay, ito yung galing kay Marivic Family T V. Ayan. Nay, anong masasabi mo doon sa mga nagbigay sa'yo ng pera?
maraming po salamat.
Ayan, ma.
Kahit ano, habang buhay ako, hindi ko makalimutan.
Yun. Ah, pasalamatan mo, Nay, si Son X T V.
Yung nabigay na ito,
Ng, opo, mm, ayan. Sab-, so, Son X T V.
tapos
Sabi mo, ah, X T V na lang. X T V, maraming salamat.
T V, Maraming po salamat sa iyo. Hindi mo ko, kahit hindi mo, hindi mo ko kilala, hindi mo ako ano, hindi mo, inaalagaan mo din ako.
Ayan. Tapos yung nagbigay nito si Marivic Family T V. Pa- Marivic na lang. Ayan. Pasalamatan mo rin nanay si Marivic.
Maraming po salamat, Marivic. Kahit, kahit hindi mo ako kilala,
Ayan. Binigyan, binigyan nyo daw, natuwa si nanay dahil kahit hindi nyo raw siya kilala, binigyan nyo sila ng pera. Ayan. Shout out kay Idol Sonic T V. Maraming salamat sa iyo, Idol. At binigyan mo si nanay ng malaki-laking halaga. Thank you so much sa iyo. Sana lalo ka pang pagpalain ni Lord at marami ka pang matulungan na katulad ni nanay.
eh, sana nga, indarasal ko, ang pag, indarasal ko talaga.
Ayan. Ayan.
Para,
Ayan. Ano, Nay, masasabi mo, Nay, ulit sa kanila, Nay? Sa mga nagtulong sa iyo, Nay. Ano masasabi mo ulit, Nay?
maraming po salamat sa kanila, kahit ganito, hindi mo alam mo ano itsura ko, pina, hindi na ako niya pinabayaan.
Ayan. Dito na raw siya natulog, Idol Son X. Kagabi pa siya dito. Tapos, binilan ko sana siya ng ano, ng pagkain. Bumili ko ng pansit. Ang problema, bawal nga pala sa kanya yung baboy. Kaya sorry talaga, Nay. Hindi, nawala sa loob ko, bawal nga pala sa iyo yung baboy. Ayan. Sorry, Nay. Sorry. Sa ulitin.
Oo. Huwag ka na maghingi ng sorry.
<laughs> Yan. <laughs> Nay, maraming salamat ha.
Opo.
Kasi inaya, pumayag ka na i-vlog kita. Maraming salamat, Nay. Ayan, bumati ka na, Nay, ng Happy New Year. Ayan.
Happy New Year.
Ayan. Maraming salamat ulit, Idol Son X T V and Marivic Family T V. Ayan, maraming maraming salamat. Sobrang tuwa ni Nanay. Ayan. Happy New Year again sa lahat. Ayan. Magbabay ka na, Nay.
Yan eh. Umiiyak na nga ako sa tawa ko.
<laughs> Ayan.
Oo talaga.
<laughs> Ayan, ulitin mo.
Para matutulungan mo pa rin ako.
Oh, ayan. Sabi ni Nanay, sana daw pagpalain pa kayo ng Panginoon para daw matulungan niyo pa siya hanggat siya ay nabubuhay. Dahil walang nagmamalasakit sa kanya. Kaya maraming maraming salamat sa mga nagbigay kay Nanay ng tulong. Ayan. Thank you, Lord. Ayan, guys.
Ayan, maraming salamat.
Ito ngayon siya, yung dinala ko kay Nanay. Ito.
Ale.
Ito. Iyan, ano nga na. Hawakan mo nga siya, Nay. Ayan. Kasi wala akong cameraman, kaya hirap ako mag... Ano, ayan. Hawakan mo, Nay. Ayan.
Tama-tama talaga.
Ay. Nay, hawakan mo nga, Nay, saglit, Nay. Hawakan mo to, Nay. Ayan. Ikaw ngayon na yung taga-camera ko. <laughs> Ayan. Kailangan ni gaganon siya pala. Ayan.
Ayan guys, so ito para kay nanay. Ayan. Testing mo kaya, Nay. Testingin mo, Nay.
Ha?
Subukan mo, Nay, kung ano, kung kaya mo. Ayan, dinalan ko si nanay ng ano, na magagamit niya. Malaking bagay yan para sa kanya. Ayan. Sige, Nay, lapit mo, Nay, muna sa'yo, Nay. Ayan. Oh, see? Oh, sige, Nay, matula, mano yan, matibay yan, Nay. Yan, iasog-asog mo lang din siya pag lalakad ka. Yan. Oh, di ba, Nay? Oh, kaya mo, Nay, di ba? Oh, upo ka na, Nay. Upo, upo. Magagamit mo yan dun sa inyo. Yan, upo ka na. Ayan, tapos dinalan ko din siya, guys, ng mga damit. Kay na, si nanay. Ayan, Nay, pag ititiklop mo to, Nay. Ito, oh. Pipindutin mo lang to, Nay. Yan. Ito, oh.
Ganyan.
Opo. Ayan, ganyan. Ayan, matitiklop na siya.
Oh.
Ayan. Pasensya na, guys, wala kasing cameraman kaya medyo hirap. Ayan. Ayan ngayon, Nay, dinalan kita ng mga damit. Ito sana yung pansit.
Baka,
O, tingnan mo. Hawakan mo nga muna, Nay. Kaya lang di ka pala. Ito, Nay, may tubig akong binili para sa'yo. Ayan. Ayan, Nay, mga pajama to. Pwede mo siyang magamit. Ayan, o, mga ganyan siya, Nay, oh.
oy, maganda yan.
Ayan. Ayan, oh. May mga t- may mga t-shirt din dito, Nay.
Mga pag, mga
Dinala ko yan para sa'yo.
pajama rin sinusuot ko dito eh.
Opo. Ayan. Nakaraan, nakita kita dyan. Sabi ko, para kako si nanay nakakaawa yung kalagayan niya, kaya naisipan ko na videoan kita. Nay, magbihis ka, Nay, ng damit mo pagdating doon, ha?
Oh.
Dahil may mga damit akong binigay sa'yo, ha?
Oh, oh.
Magbihis ka. Saka yung pera mo, ingatan mo, ha?
Eh, hindi man, wala man makakita sa'yo doon, hindi pwede ka mamaya. Ano yung record na ko nila, mga maraming tarantado dito.
Kaya nga po. Kaya mag-iingat ka. Ayan, tinan mo, nasipon ka na tuloy. Siguro sa hamog kagabi.
Oo, kan, ano, tapos, at tapos ng bagong taon, eh, ano, bagong taon na, lumayas na kami.
Opo. Ayan, sobra-sobra nagpapasalamat.
Marami kami lumayas na lahat ng mga doon. Doon kami sila.
Opo. Ayan, sobra-sobra nagpapasalamat, Idol Son, si nanay, sa binigay mo. Kahit daw hindi natin siya kaano-ano, tinutulungan natin siya. Ayan, i-shout out mo, Nay, si Son X T V. Sabi mo, Idol, Son X T V, maraming salamat.
Ay, Idol Sone, maraming po salamat ka kahit hindi mo ako kilala, hindi mo ako pa nakita sa personal, tinutulungan ko.
Kay Mar...
Ayan, maraming salamat. Saka kay Marivic Family T V, si Sikoy, maraming salamat din sa iyo. Pasalamatan mo din ay si Marivic.
Maraming po salamat, Martin, kahit paano, kahit sa ibang tao, kilala mo rin ako.
Tinutulungan ka, Nay. Ayan.
Tulungan mo. Oh.
Ayan, maraming salamat, Nay. Ayan guys, pauwi na ako ngayon. Ayun si nanay, nandun pa rin siya sa ano, sa gate ng church ng Divine Mercy. Ayan. Pauwi na ako ngayon guys kasi medyo tanghali na. Medyo puyat, wala pa akong tulog kagabi dahil syempre New Year. Sumalubong tayo sa pagpasok ng twenty fourteen. Ayan, maraming maraming salamat guys. Ayun si nanay, andun siya nakapwesto. Ayan siya, oh, ayan. Ayan. Ayan, maraming salamat guys. Bye-bye.